Magandang magandang umaga sa inyo mga kapaa. Ako nga pala si Rafael Catalan Jr.
At ako naman, si Arvin Obaga, ang magbibigay ng tip ninyo.
Nagbibigay tips sa inyo pag nagkaroon ng lindol or earthquake.
Mga dapat nating gawin
Pag lumilindol, unang-una, pictures ayun yung dapat nyong gawin pag magkaroon ng lindol.
Kayo ng inyong bahay.
po ang dapat nating mga gawin. Kung sakaling aabutan tayo ng lindol sa labas, ito po yung... Ayun na nga po, lumilindol na nga po. Oh my gosh. Ayun na nga po, kailangan kung sakaling aabutan mo po tayo ng lindol, unang-una, lumayo po tayo sa mga maaaring bumagsak sa atin at syempre, umiwas tayo sa mga kuryenteng maaaring bumagsak sa atin dahil ito po ay delikado na maaari tayong ikamatay natin. And then, sa mga maliliit na bagay na pwede bumagsak sa atin, kailangan natin iwasan to. Rin po kayo na matataas sa bagay if ever na magkaroon ng tsunami at para safe din po kayo sa baha.
So na-explain na po namin sa inyo
Mga dapat ninyong gawin.
yung outdoor tsaka indoor.
So ayun, naipakita nga namin sa inyo ang mga dapat ninyong gawin kung maaari magkaroon ng earthquake sa labas man o sa loob ng bahay. Naman namin sa inyo ang mga dapat ninyong gawin. Una, magdala ng water. Water.
Pangalawa, magdala ng foods para patawid gutom.
Check.
<laughs> Pangatlo, flashlight. Kung wala naman kayong flashlight sa inyong bahay, pwede nyo magdala ng kandila, pospro.
At posporo.
Kung hindi naman tayo kaagad makakapaganda, di naman tayo kaagad makakakuha ng mga damit, ganto ganyan. So, wala munang palit-palit. <laughs>
Tiisin ang amoy.
Pwede ba yun?
Tiisin yung amoy.
<laughs> Yung tubig.
Edgar, kung sakaling, kung kompleto yung mga pamilya nyo at
Go! Ito sa safety bag ninyo para kung siguro kung magkakalindol man, hihilain nyo na lang palabas ng inyong bahay. <laughs> Then, eto, papel. May poso pa.
Yan, pamunas ng puwet.
Hindi na kasya sa bag.
Siguraduhin madaling-madali kami dahil kaya nga first aid kung magkakaroon. Ayan, okay na tong bag na to. Pwedeng isabit. Kukuhain mo na lang, tapos lalabas. Then siguraduhin magka-counting head kayo para siguraduhin walang maiiwan sa inyong bahay, matatrap. Ayun, ikaw, anong ginagawa mo? <laughs> Yeah, if you like this video, hit like!
Hit like! Sana may mga natutunan kayo sa video namin.
Yes, tama yon. Then, bye-bye! Nagkaroon ng lindol or earthquake. Ito nga pala, flashlight and battery. Siguraduhin kumpleto ang inyong pamilya.
Head ko.
Safety bag rin, may safety bag rin. <laughs>
<laughs> Ginagawa niyo.
Ayun. Ayun, na-explain na nga namin sa inyo ang...
<laughs> Ang dami natin blue.
And then, ito po is gagawin namin.
So, na-explain na po namin sa inyo
Mga dapat ninyong gawin tuwing i-indoor.
yung outdoor tsaka out. Dala ng kandila or